Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Hindi tuloy ang matchup ni Stephen Curry at LeBron James hindi lamang sa preseason kundi pati na din sa opening night ng twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season dahil inanunsyo na out si LeBron ng at least three to four weeks. Ito ay dahil sa sciatica, isang injury na nararamdaman ang sakit sa spine pababa sa likod ng binti. Ang sinabi lang ay muli siyang titingnan ng mga doktor matapos ang tatlo hanggang apat na linggo, subalit hindi natin tiyak sa ngayon kung matapos ito ay babalik na kagad siya. Sabihin na natin na out si LeBron ng apat na linggo dahil kilala naman si LeBron na hindi minamadali ang pagbalik sa kanyang mga injuries. Si LeBron ay gagawin ng kanyang regular season debut kung sakali ay bandang second week pa nga ng November. By that time ay may at least twelve games na sila mga kaibigan. Bukod nga sa mahirap ng malubog sa mga talo dahil sa lalim ng Western Conference ngayon, very possible nga talaga na maputol ang magkakasunod na All N B A team selection ni LeBron James. Dahil tandaan, may sixty-five games minimum na mga kaibigan na dapat laruin ng player upang maging eligible para sa mga individual awards. At kung twelve games na kagad na out si LeBron, ang pinakamadami na niyang malalaro ay seventy games at malamang ay pagpapahinga niya din ang mga second night ng back-to-back, considering na forty-one years old na siya sa December. For the first time din sa kanyang twenty-two years sa N B A ay makakapag-miss si LeBron ng opening night ng N B A season. Palagi nga siya naglalaro sa naunang twenty-two. So out sa training camp ng Lakers si LeBron, ganun din sa preseason at ngayon ay out na din siya sa mga unang linggo ng twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season. At malamang ang hindi masaya dito ay si Adam Silver na nilagay ang Lakers sa opening night para sa tapatan ni LeBron at Curry. Ganun pa man mukhang Luka Doncic versus Warriors ngayon ang mangyayari mga kaibigan. Very solid matchup pa din nga yan, subalit syempre iba pa din nga ang hatak ng LeBron versus Curry sa mga fans. Sa ngayon ay kailangan muna ni Luka na mag-extra kayod para sa Lakers. Masusubukan nga ang kanyang magiging franchise player. It's not like may kailangan siyang patunayan considering na nakita naman natin kung paano niya pamunuan ang Mavs noon. Subalit definitely bigger spotlight ang meron siya ngayong siya nga ang franchise player ng historic franchise sa tulad ng Lakers. Sa ngayon ay isa sa mga katanungan sa Lakers ay sino ba ang papalit kay LeBron sa kanilang starting lineup considering na may injury din nga si Marcus Smart. Wala na din si Dorian Finney-Smith at Max Christie. Ang iniisip ng ilang mga fans ay si Jake LaRavia. Very solid offensively ang starting lineup ni Luka, Austin Reaves, Jake LaRavia, Rui Hachimura at DeAndre Ayton. Subalit very bad defensive lineup nga yan mga kaibigan. Kaya naman mas realistic na si Jarred Vanderbilt ang papalit sa pwesto ni LeBron sa starting five ng Lakers. Ano ba masasabi nyo sa injury na ito ni LeBron?